Ito, vintage, tatlong libo.
three thousand vintage.
Oo. Sariwan-sariwa yan. Collection lang yan.
Solid din to. Ano to?
President Nixon. Mga vintage na Nixon.
Nixon. Magkano to?
one eight ang sagad natin.
one eight sagad.
Original na Tissot. Bracelet lang ang napalit.
Ayun nga, MotoGP.
MotoGP edition. Trace.
Okay, kamusta mga boss? Araw ng Biyernes, February nine. Nandito tayo ngayon sa Tomas Mapua Recto. Update lang tayo sa mga panindang buraot dito. Two weeks din ako hindi nakapag-vlog dito. Medyo na busy tayo simula nung nagbebenta tayo ng mga relo, no? Time check, four fifty-five. Ito mga boss, baka kursunada nyo. Seiko five Monster Gold Automatic, four R thirty-six ang makina. Rubber yung strap. Gold. three five lang to. Una na lang kayo dito, P M nyo ako sa Facebook page ko, Peter Paul Cadiente. Daming latag ngayon mga boss, Friday. Mga sapatos, ukay-ukay, t-shirt. Tignan natin yung mga relo ni Boss Loy.
May, may cellphone ka pa.
Meron siyang pila oh. Stainless steel. Magkano?
one five.
one five pila. Quartz. May Alba. Ito maganda to. Ay, Alba ba? Tama. Alba.
Okay lang barya, boss.
Dito Boss Loy, magkano?
Sa Alba, boss, one five.
one five din sa Alba.
Ito mga G-Shock, original lahat yan. Ito vintage, Madman. Ito vintage na rin. Kaso medyo malabo na. Pero the rest okay lahat.
Puro original na G-Shock.
Original yan. Ito Madman.
Madman. Magkano tong Madman?
Madman two thousand ang sagad ko.
two thousand. Ganda oh.
Ito vintage, tatlong libo.
three thousand vintage.
Oo. Sariwan-sariwa yan. Collection lang yan.
Ayan sa mga naghahanap ng ano, G-Shock vintage, three thousand. Solid din to oh. Makinis pa yung strap niya.
Alin po? one five.
Dito, Boss Loy, ano tawag dito?
G-Shock ang...
G-Shock lang to.
Yeah.
Magkano to?
Yeah, one eight.
one eight. Ito pinakamahal, no, yung vintage.
Oo, oh, vintage. Oh, battery yan, boss. Wala na, wala namang automatic sa digital, boss. Mahirap <laughs> makakita nun.
<laughs> Dito, boss, magkano to?
Ayan, ano lang yan, boss, one five. Vintage na kasi yan, yung mga unang labas ng G-Shock. nineteen ninety-six.
Ah, ito.
Oo, oh, ninety-six yan.
nineteen ninety-six pa pala to. Vintage na nga to. Ano pa meron dyan, yung mga pangmalakasan? Ito, Timex to ah.
Oo.
Ganda oh. Magkano to?
one eight hanggang one five.
one eight. one five sagad. Timex. Nasaan yung ilaw, boss?
Eto, yung gitna, indiglo siya. Pag gabi, makikita mo yung mga number lang ang ilaw.
Ah,
Yung gitna yung pinakailaw. Maliwanag pa eh.
maliwanag pa eh.
<laughs> Techno Marine.
Technomarine. Ganda nung ano niya oh. Strap niya. Magkano to?
one five lang pasa.
one five.
Ito, Fossil.
Meron siyang fossil.
Fossil Blue. Vintage na rin ang ganyan design.
Vintage na rin. Magkano to?
one five din ah.
one five.
Ito, may Armani tayo. As napalitan ko na ng strap yung Armani.
Ah, hindi na original yung strap.
Oo.
Armani, ang ganda ng kulay oh. Under seconds, no?
Oo.
Ganda oh. Armani. Magkano to, boss?
one five din.
one five. Yan.
Ah, nakaraan may U-boat tayo, yung malaki. Uh, oh.
Nabenta mo na. Ano pa ang pangmalakasan?
Mga,
Ito may albang malaki oh.
yan, Alba.
Big face. Seiko rin to eh, di ba?
Oo, oh, gawa ng Seiko yung Alba.
Magkano to?
one five.
one five.
Nakakalimutan nga yung Alba ngayon ng mga ano, mga nakaka-appreciate ng Alba ngayon, yung mga matatanda na.
Kasi sa Seiko pag pupunta ako, mag lagi magkasama eh.
No, Alba. Pag, pag binuksan mo yung Alba, makina niya Seiko.
Seiko, no?
Hmm. Se, gawa ng Seiko ang Alba.
Ito Invicta oh, sa mga naghahanap oh.
Hmm.
Boss Roy, dito magkano?
Hanggang one eight pa.
one eight sagad. Ito ata pinakamaliit na Invicta na nakita ko ah. Karamihan malaki eh.
Uh, original yan.
one eight to.
Original na Invicta yan. Collection lang yan. Invicta collection.
Invicta collection.
Yung pinakamaliit na Invicta, yung Invicta Angel.
Invicta Angel ang model.
Pinakamaliit. Uh, pwedeng pambabae kasi yun.
Pinakamaliit. Casio mo, boss.
Yan, one five.
one five.
Daming relo ni Boss Loy ngayon, oh. Solid.
President Nixon to.
Ano to?
President Nixon. Mga vintage na Nixon.
Nixon. Vintage na rin. Ayan, oh. Yung lock niya, may nakalagay na Nixon. Ah, kapa. Magkano to?
one eight ang sagad natin.
one eight sagad. Police, ayan. Dito boss.
Police, one eight.
one eight.
Naubos yung mga pambabae ko. Yan na lang po natira. <laughs>
Ito pa, oh, Timex. Maganda to, oh. Pang Indiclo.
Timex Indiglo.
Ganda, oh. Sariwa pa to, ah.
Ah, pinali namin bracelet. Original na bracelet. one thousand lang.
Isang libo. Ayan, oh. Pili na lang kayo dyan, oh. Daming maganda.
Marami nung nakaraan eh. Ay, napaka, may, meron tayong Tissot to.
Tissot. Ayun, oh. Ba't nakatago? Nabenta mo na to?
Naka-reserve siya.
Naka-reserve na. Maganda, ah. Makinis po.
Original na Tissot. Bracelet lang ang napalit.
Ayun nga, MotoGP.
MotoGP edition. Trace.
MotoGP, oh.
Nung libo.
three thousand. Hindi na nga lang original yung bracelet.
Yeah.
Pero yung bracelet niya parang gulong, no?
Yeah. Kaya yan ang inano.
Bagay din, no? Pwede ba ano? Shipping ganun?
Pwede naman.
Pwede naman.
Basta may nagustuhan sila.
Eh, paano ka nila makakontakt?
Uh, John Ticapati. <laughs> Ah, Facebook na.
Facebook?
I-chat na lang nila ako kasi hindi naman ako nagpe-page, ah, nagpo-post.
Oo, chat nyo na lang.
John Ticapati, J U N T Y C A P A T I.
O kaya kung malapit naman kayo dito sa Recto, pasyal na lang kayo. Araw-araw naman siya nandito eh. Alas tres, no?
Ah, oh.
Hanggang alas sais.
Meron nga pumunta dito, napanood daw yung vlog mo, taga Davao.
Ah, taga Davao.
Kinuha yung re, uh, yung reaction na Kenneth Cole, yung rectangle na, na vlog mo yan.
Oo, yung malaki.
Taga Davao yung kumuha.
Taga Davao, no? Yun, shout, shout out kay sir, no?
Sakto, inabu inabutan pa niya.
<laughs>
Hindi na sayang. <laughs>
Sayang ang kanyang punta.
Maraming pumupunta minsan, yung sa J B L hanggang hanggang kahapon may nagtanong pa. <laughs>
Oo nga eh. Hindi, late na yun napanood.
Oh.
Oo nga pala, boss. Parang wala ka ng mga speaker ngayon.
Meron akong dala nung nakaraan, yung J B L Party Box three hundred.
Ah.
May kasamang wireless mic.
Dati, ayan, puro J B L ang madalas kong binablog kay Boss Loy. Eh. Ngayon, puro relo na eh.
Ano ngayon eh, uh, by popular demand.
<laughs>
<laughs> Hindi, minsan kasi naghahanap talaga. Pag binitawan ko relo, magtatanong sila. Ah, ngayon marami pa rin nag, nagtatanong, speaker, headset.
Ah, totoo, totoo.
Kasi doon nila ako nakilala talaga eh. Tsaka power bank.
Totoo, totoo. Pati yung mga electric, electric fan, no?
Mm, yung mga solar na.
Oo.
Eh sabi ko pwede naman pag may ano, oh, wala kasi masyadong mabili ngayon eh.
Pag meron, no?
Sige Boss Loy, salamat.
Sige boss, thank you, thank you.
Mang Lando, hindi kita nakilala. Bagong tabas ka pala. <laughs> Kamusta? Dami mong customer ngayon ah. Tumitingin lang, marami. Walang buibili. Kaya mga boss, kay Mang Lando tong mga relong yan. Si Kuya Ray ang nagbabantay, no? Kuya Ray, gandang hapon. Ano bago natin?
Dami nang bago eh. Aso, puro ano na eh.
Puro ano na?
Ah, madami bago.
Tingin tayo. Tingin tayo ng mga solid. Dito magkano to?
Lando magpe-press.
one eight. Dito Mang Lando magkano? Fossil. one two. one two. Fossil.
Seiko only it.
Liit. May nag-aaway.
Yan.
Ito maganda to.
Edifice.
seven hundred. Casio. Mabigat din ah. May tattoo pa oh. Magkano to, Sep?
two fifty.
two fifty.
Big four.
two fifty lang kay Joseph.
Di ba may bapping dyan, pre?
Ito lang.
Anong unit to? Oppo ano? A three S? three five S.
Eh, A five.
Magkano to?
Ah, two K.
Bawat isa two thousand. Yan sa mga naghahanap ng cellphone, no? Puro Oppo ba to? Ah, Samsung na tong tatlo. Dalawang libo mga boss, oh. Ito pa, oh. two thousand. Itong G-Shock, isang libo. Edifice.
Ito M K.
M K, isang libo rin. Isang libo rin to. Michael Kors. Vintage, mukhang matanda pa sa ito ah.
Nabutan ko yan ng nine.
Lansang di uling. Magkano po to? four hundred.
Pang-keep na lang.
Aloy, no? Mas luma ata yung bakal eh, no? Dragon Ball, oh. nineteen ninety-two po, oh. Bandai. Vintage na rin, no? Wala si Kuya Tisoy eh. Si Kuya Ramil lang. Ayan, mga relo din ang paninda ni Kuya Ramil.
Pumunta sa Tarlac City, Soy.
Tarlac. Nasa Tarlac pala si Kuya Tisoy eh. Anong ginagawa doon?
May tiningnan sila lupa.
May tinig ng lupa si Kuya Tisoy.
Uh, mga bibili.
Mukhang bibili si Kuya Tisoy ah.
Mga naka- naka-jackpot.
Naka-jackpot, no? Titingin ng lupa sa Tarlac.
Uh, oo.
Iba talaga si Tisoy, no?
Yung si Puy Kaskas, kabili ng uh, building, tatlo. Si Paco na naghahanap ng building.
<laughs>
Sila may mga kotse sila, kami wala na eh. Ayaw, ayaw na, ayaw namin eh.
Ayaw nyo.
<laughs>
Kuya Ramil sa Timex.
three fifty yan.
three fifty. three fifty lang to.
Anong gagawin natin, pre?
Magaan.
May brilyante to eh. Mahal to, hindi ma, ma, madadali ako. Pag may brilyante, di ayaw namin.
Ito maganda rin, no?
May kulong yan eh. Mahal eh.
Medyo mabigat din, no?
Isang milyon isang brilyante niyan.
Pantao lang to.
Ah? Michael Kors.
Ito, pantao lang.
Magkano?
six hundred.
six hundred.
Pare, pantao lang. Oh.
six hundred Michael Kors. Para mas mabigat tong itim, no?
Di, di nga, di nga pwede din.
Oo nga, no?
Itong isa lata eh.
Oh, ito mabigat.
Ma, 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 ma.
Ito mabigat.
Uh,
Ito rin, no?
Mura lang, six hundred.
three fifty.
six hundred.
Oo.
Ito mura lang rin ito, magaan eh.
Okay na, okay na, okay na. Wala, wala.
Kuya Ramil dito.
five hundred, five hundred.
five hundred. Ito yung quartz mga boss.
Para walang kapar.
Michael Kors.
Puro relo dito ah. Mga nabablog ko ngayon, puro relo.
Ito, Michael Kors din yan.
Magkano naman yan?
Ah, hanggang four hundred lang yan.
four hundred.
five hundred pa rin.
Michael Angelo?
Black tie to, thirty lang. Para sa thread, no? Mahal din bago nito. Blockbuster yung lugawan dito ah. Mukhang masarap yan, ang daming kumakain, no? Lugaw, no? Magkano ba lugaw nyo, boss? forty may laman na. Kaya pala eh. Ah, baka na. Kaya pala ang dami kumakain dito, no? forty pesos lang. May lugaw ka na, may baka na. Ito yung laman, no?
Baka, no?
Alas tres po.
Araw-araw. Hanggang anong oras?
Hanggang alas sais.
Hanggang alas sais lang. Ayan mga boss, no, pagka napasyal kayo dito sa Burautan, pagkatapos yung mamili, no, pag ginutom kayo, eto, pasyalan nyo si Kuya. Ano pangalan nyo?
Uh, B J po, B J.
Kuya B J, no? Mukhang masarap yung lugaw niya eh. Tikman natin sa susunod yan. forty pesos lang, oh. Boss, ano masasabi niyo sa lugaw ni Kuya B J? Ayos lang. Ayos lang daw. Thank you, boss, ha.
Nakikita ko sa YouTube yan.
<laughs> It's okay na, no?
Ayos, okay yan.
Boss. Andito kami ngayon sa Ongpin. Kung Hey Pachoy, ayan, oh. Dami nagpapapicture, oh. Daming tao ngayon dito.
Kong Hei Pachoy.
Mount Chowking.
单是没得 A，
Daming gold, oh.
掉了 thirty，你多 thirty four，单是没得 A，加 thirty four，
Para maganda yun, oh.
six hundred discount one discount， diamond five hundred，哎 five hundred five hundred。
Bili tayo ng ano, no, inihaw na pusit, twenty pesos lang, no. Yung maliit, sampu lang. Masarap pa yung sausawan ni ate, no.
Best siya, kuya. Promise, di ako mapapayak.
Pwede bang higupin yung sabaw? Ay, yung suka? Year of the Dragon. Lucky Charm.
twenty lang, twenty, twenty.
Lucky Charm din ba yon? Ano to? Daming tao dito.
Sawadee ka.
Sawadee Cup.
Usong-uso ngayon yan.
Oo nga. Eto ang kulit, oh. Gawa lang nila yung ano. Gawa sa karton yung ulo. Ulo ng dragon.
Tulog ka. Mabenta yung mga ano dito. Oh. Mga lucky charm oh, daming tao.
Let's go.
Bili tayong tikoy. seventy-five yung maliit. Okay, okay. Thank you.
Wow, may tikoy.
Tikoy, walang ube eh. Ano to? Ice candy? <laughs> Ice candy, laki no?
ninety-nine.
ninety-nine, mukhang masarap yan ah.
Sarap, di ba?
Mango Graham. Solid oh.
Sarap. Mm, sarap.
Bili tayo nito oh. seventy-five pesos lang.
Ano na lang po meron? Ah, Kuya, pwede pa plastic na.
Panalo to mga boss, sarap. seventy-five pesos lang.